Kinang ina ka, nasa Boracay ako nagkita kayo ng kabit mo, nasa Taiwan ako nagkita kayo ng kabit mo. Puta. Kaya pala sinasabi ko minsan dito kayo magstay sa condo, ayaw mo.
Hindi na.
Kaya pala uwi-uwi ka lagi ng Bulacan tuwing aalis ako dahil sumasalisi pala kayo ng kabit mo.
Taiwan, hindi kami nagkikita. Hindi na. Hindi na.
Palang mukha mo. Kinain mo pera?
Hindi, ba't tong ina, ba't ko kakainin yun? The fuck?
Ay, bakit hindi mo kakainin? Kinan na nga eh!
Hindi ako kumakain. Hindi ako kumakain.
Kinan mo na nga eh!
Hindi ako kumakain.
Sabi niya pa dito, isang beses mo nga lang ako kinain eh. Kaya bihira ako umabot pag nagsisex tayo eh.
Ano siya ka?
Sabi pa ng kabit mo, kinakamusta nga siya lagi ni Carlo tuwing pumupunta ka dito sa kondo. Ibig sabihin, may contact pa kayo, nagkikita pa kayo, kahit pinupuntahan mo na ako, sinusuyo mo na ako dito sa kondo.
Ano kinalaman ko doon? Hindi ko na siya hindi ko siya kinakinikit.
Namon, nagkita pa kayo. And kagabi lang, galing mismo sa bibig mo, sabi mo, February kayo natapos. Hindi lang ako ang nakarinig, may witnesses ako. Puta, nag-iiba ka na naman ng statement.
February napakalabo. Ala na nga ako aamin February. Ang labo ng February kasi hindi na ako lumalabas noon. Hindi na ako lumalabas ng February.
Ulo. Hindi ka lumalabas ng February?
Oh,
Eh, nasa Boracay nga ako, kaya nga kita inaway kasi lumabas ka nang walang pasabi. Oh, hindi ka lumalabas ng February?
ngayon, pero hindi na
Oy, puta, huling-huli ka na naman sa sarili mong bibig.
oo nga, wala na.
Oh, ano? Kasi pathological liar ka kasi!
Hindi ako pathological liar na.
Liar ka!
Okay na, hindi na, salita ko ay ganun din naman. Para saan pa? February, wala na akong anomalya, clean na ako noon. Wala na akong ginagawang ano noon.
Hindi ka clean! Wala!
Naglaro lang.
Never kang naging clean dahil hindi-hindi ka naman aamin sa akin na may kinanto kung hindi pa kita nahuli. Tama? Hindi ka naawa sa akin habang kinakanto dito? Habang kinakanto dito, hindi ka naawa sa akin? Bumalik ka dito, buhay na buhay ka na naman. Ang ina mo, inaalagaan kita. Sasamahan kita sa check-up mo. Puta, kaya bang gawin niya ng kabit mo?
Bumalik ka sa akin ang gaan-gaan ng buhay mo. Samantala ako araw-araw, hirap na hirap, putang ina! Never mo akong binigyan ng sagot! Kung hindi ko ba nahuli, napakabuti ng Diyos sa akin. Sana na.
Hindi ka nagkulang. I just fucked up. I really fucked up.
Hindi ka naman kinulang sa akin sa...
Ako nga, I fucked up na.
Hindi na tangin na, hindi rin ako pabigat sa'yo. Tangina, nalamon pa nga kita ng 7 taon eh. Hindi ako madamot sa'yo, hindi ako mahigpit sa'yo. Tangina, saan ako nagkulang?
Walang problema. I love you.
At tangina, libog na libog ka? Libog na libog ka! Ha? Wala kang pera, putang ina, pampalamon sa mga anak mo, pero putang ina pamumokpok, meron ka! Tangina mo! Hindi ka na may sakit ako noong mga panahon na yun. May sakit ako.